Diretso na ba tayo doon, kaisan?
Oo.
Pala.
Diyan sa ano.
Oo.
Ah, mga kaisan. Dito na po uli kami sa
Ito. Ito, palangga.
lalim. Dito na po kami sa sementeryo po.
Oo.
Dito po ay yung binigyan namin namin noong unang kamuti. Ah, mga kaisan, magandang uh, hapon po. Dito na po kami sa papuntang sementeryo yan, si Nini. Nini!
Ma, marami ba tao na ngayon dyan? Nandiyan sila. May, may mga tao dyan.
Igagayad po tayo ni Nini.
Ay sige, samahan mo na kami.
Otoy, ang mangyayari nito, bawat pamilya isa. Ang laman ay towel, toothpaste.
One by one.
Eh, pakita mo Utoy ang isa.
Oo. Ah, ito ba ibig sabihin, isang pamilya isa? Nini, ila, oy. Hoy, ilang bahay nga ba nandyan?
Ilan pa ang bahay na doon, Nini?
Ilan, ilan nga ba, ilang bahay nga ba dyan?
Ilan ang bahay?
Ilang bahay?
Oo.
labing-siyete.
Ay, tama-tama.
Ay sige.
Bibilangin muna natin, Utoy.
Oo, oh, ari po ay mga tawil, oh. Ay, pang, ano ba rin, kumot, ano?
Oo. Kumot, tsaka
Sabon, may sabon pa, oh. Ari po tulad-tulad ang ano.
mm, yan.
Ari pa, mga panghinuli. Ay, toothbrush, mga toothbrush.
Oh, toothbrush, tsaka toothpaste.
Oo.
Maraming maraming salamat po sa nagbigay po.
Oo, yan. Ako po naman ay magiging katulong naman kayo sa pagbabahagi po na rin. Salamat po sa inyo. Tara po, tayo papasok na din sa loob na rin, ano, kabahayan.
Oo. Ito po ay tulong din nyo mga kainsan. Tsaka po pala mustasa.
Ay, oo nga pala, ano.
Yang pinakyaw natin po kay Kabis Friend.
Ari po.
Isasama na rin po natin. At tsaka po damit ng mga bata. Yan. Hindi ko pala na ipakita yan. Mga damit ng mga bata.
Ay, ari, ano.
Oo. Tsaka po,
Ari po ay sila yung mga na, halos nakatira na dito ay sa gilid.
oo. Sila na lang maghati-hati dyan. Tsaka po ito ay, oo.
Butasin ko na lang rin kayo. Mga t-shirt po, mga pwede po sa bata.
Mga t-shirt ko dati, magaganda pa yan.
Ay, bago pa ah.
Oo. Mga bago pa yung iba.
O kaya nga, ano. Ari po, pwede pa rin pumasok.
Nakatambak lang sa bahay.
Oh.
Oo.
Ari po, ang mga kasamahan. Pichay at saka ah, mustasa.
Na.
Oh, tara. Lagra na. Larga na po tayo din eh.
Ito po kayo din ang nagbigay mga kainsan. At saka po doon sa nagbigay po ng mga towel kay tita. Ay ayaw po magpasabi ng pangalan ay uh, si God na lang po ang bahala sa inyo.
Ya, salamat po. Atin pong pagtutulungan na lang, ari.
Oo.
Oo.
Hindi natin sukat akalain na may mga nakatira po pala dito.
Oh. Siya nga, may mga bata.
Bale, pangalawang punta na natin ano, Toy?
Oo. Oh. Yun ako, tumalon yung bata.
Ayan, ano yun? Ano, ano yun?
Hoy! Ano ba, natalon, naglalaro.
Hindi. To. O, Toy, ikaw ang pamamahalain ko niyan. Bawat pamilya.
Aring lahat ng ano.
Oo, pamilya isa. Pero yung Yung D C T daw pamilya ang nakatira ay. Pero yung pichay at mustasa,
Ay, hindi. Puti, labing-siyete bahay ba? Nandyan. Every, ha?
ano sabi?
Every, every pinto, bigay. Hindi, oh, punta po kayo sa every pinto ba? Hindi every, siyempre kung dalawa, kung pala sama sila sa bahay. Every bahay, isa.
Isa, oo.
Oo.
Para ma mabigyan lahat.
Para lahat. Oo. O, tara.
Tapos ito naman, ay di sila na ang bahalang mamili.
Oo, pwede nilang pamilian.
Siguro sa susunod pag ano.
Oo. Ay, doon na po, doon na sa baba kasi sa ano, at gawa ng bahay-bahay na ako nakalagay.
Ay, ayun. Nanay, ilan po ang nakatira dyan ba bahay?
At
May bahay?
Mula dito hanggang doon, labing walo.
o, ay di tama.
At,
Kada bahay na lang po namin pupuntahan at magkakadoble yung iba.
oo.
Oh, tara, tama naman na. Oh. Oo, Utoy, pasuyo nga.
Ah, oo.
Aring malakalaking ganda lalaki na, dali.
Ay, si ate pala.
Yung pechay.
Otoy, tsaka rin mga pichay. Ah, mustasa pala.
Mustasa.
Yan, pinakyaw natin kay Utoy.
labing-siyete, oh, tara.
Utoy,
Pasuyo ng bitbit ha, at gawa ng... Ayo, doon sa bahay niyo na kayo bibigyan. Para hindi mag-dubli-dubli ba?
kaya mo buhatin, Utoy.
Kaya pa. Ano bago naman bahay ninyo?
Ayos lang sa'yo, Utoy.
Oo. O, tara.
Kaya rin, Utoy, pinsan, ito, iba, Utoy. Utoy, kaya mo buhatin, Utoy.
Pasuyo ha.
Ay, ho.
Ah, mabigat yan. Kaya mo yan.
Kaya mo.
Yan.
O, tara.
Hayo, Utoy.
Ayos, boy. Baka may iyan mga panis, oh.
Ano may mga nag-aani, ano?
Oo.
Ah, Utoy, may kiraan bunso.
Toy.
Dali, bunso.
O, tara.
Toy.
Oo. Natawa kaya. Dili. O, Toy.
Utoy, dali, Utoy. Dito, Utoy, dali.
O, Toy, pasuyo nung ano. Tama naman yung gagawin. Isang bahay, isa, ano?
Ah, si Utoy pala ah. Ayan pala si ano. Utoy. Yan yung natawag sa akin lagi, Utoy. Ikaw nang bahalang mag, ano, Utoy. Pati yung dala ni Kabis friend.
Ito, aba.
Yan ay mga gamit yan, Utoy, na may magagamit ba?
Ito, ilan ba ang bahay?
Yan, Utoy, bigay kada, kada isang pinto.
Kada isang pinto ay yun na lang gagawin natin distribute.
Oo.
At magkila mo na lang yung ano-ano.
Oo.
Oo.
Sa susunod ay. Pero bigyan mo na rin, Utoy, ng mustasa kahit sila tigigisa.
Oo, ito. Na ito. Oh. Hindi ka ba tuto?
O yan.
Hindi rin.
Si Kuya Ison. Tita.
Tapos yung mustasa, oh yan.
Mustasa.
Okay, mustasa.
Ah, naay po, oh.
Oo.
Panggisa po. Aba, si Nini. O baka madulas, Nini. Hindi.
Oh, bigyan ng tig, eh, ilan ba kayo san? Ilan po bang kayo sa ano?
Sa, abi, kami, ang anak ko po ay sampu.
Pamilya? <laughs> Aba.
Ayun nga, yung aking manugang na yun.
Oh, ay di.
Tatluhin mo na, Utoy.
Oo, oo.
Yan at ako magagata ng isda.
Oo, hala.
Ayo.
Thank you.
Ay, eh, la lauyahin mo na lang, ang mahal na niyog.
Sino ano, Utoy? Bigyan mo na, Utoy. Sino? Ay, Utoy, ano, paano rin mga damit?
Ay, yung aking bianan, kuya.
O na ay, lalagyan ko dito sa bahay.
Bianan ko yan.
Walang tao.
Oo, bigyan mo.
Ari pong walang tao, oo.
Dito po ay may isa.
Dito ko na ilalagay.
Isabit mo na lang, Utoy.
Sasabit na lang. Oh.
Oo.
Utoy, mamili na lang kayo dito ng may mga damit po dito na pinag... Yan kailangan po ay segunda mano.
Saan po ba inyong bahay?
Oo.
Yan po yung mga pinaglumaan ng aking anak po at saka ni misis, saka mga damit ko yung iba.
Sige, pupuntahan po namin. Oo.
Ay, pero maganda pa po.
Pupuntahan po namin yung every bahay, tuwing bahay.
Wala tawan ng tining na ako. Ako'y paalis.
Paalis po.
<laughs> Paalis ako.
Ayan, yan. May mga gamit pa po kayo eh.
Oh. Ay, ito.
Yan din, magpili ng damit, oh.
Ayo, punta.
Ayun, Utoy.
Oh, ari po, tita. Oh.
Tita, pili po kayo kung, kung sino Utoy may gusto.
Oh.
Paano ito yung mustasa doon ano natin?
Doon, dadalan pa. Oh. Otoy, pag-guide pa doon sa kabila.
Ayos lang po ba ganyan mga damit po o kailangan po sa inyo po?
Ay, opo naman.
Kuya, Rido.
Dito ko lang kayo daan.
Oo.
Ah, sige po. Ay, Utoy yung mustasa natin iba.
Nasaan pa ba iba?
Ay, Utoy na doon.
Otoy, yung mustasa, pasuyo.
Ito pandamaw.
Wala nang maulan. Oh. Si Utoy na lang, bibigyan ko mamaya pang merienda. Ta, Utoy, samahan mo nga kami, Utoy.
O, tara, Otoy, na lakad.
Ay, Utoy, una. Una, Utoy.
Oo, salamat ha.
Oo, salamat din, Utoy.
Oo.
Dala doon sa atin.
Oo, nasama natin si Utoy po. Upahan po natin. Are pala, ilog na nga pala, are, Utoy, oh.
Oo.
Ayun ang bahay ninyo, Utoy, dadala namin nini.
Ano po yan?
Ito yung mga towel.
Bahay isang...
Kayo ba'y nasimba? Nagdadasal kayo, ha?
Di oo.
Yun.
Bukas nga po ay.
Lagi kayo magpe-pray.
Are po, dito sa isang bahay, oh.
Oo, yan.
Papa, sa taas.
Nini, oh. Sa
Utoy, pitsay, Utoy.
Naay po, tita.
Paano ito? Kasi isa namin.
Oo. Ay, isang bahay po isa lang, maghiraman na lang po kayo.
Oo, hiraman na lang po muna.
At pagsunod po uli.
Oo.
Oo.
Sa susunod na lang po.
Aring anak ni Kuya Ate, oh.
Pero sa pitsay po ay kahit medyo ano po, marami-rami po.
Isang bahay nasa taas.
Nak mabigat, ay gagata ng ano.
Kayo magkapatid, oh.
Baka po tayo i-bless uli ay
Are, oy, hindi na kami akit doon.
Salamat.
Sulo ba yung bahay doon?
nanay po nanay.
Sulo daw yung bahay doon, naay na yung para sa...
Ay oh, tsaka mustasa nini oh. Ay ito, ilagay mo na diyan. Utoy, mga damit dito Utoy, kinananay. Utoy, baka may kukuha.
Ay, naay pala, oh, rin pipili yung pandamit.
Utoy, baka may kukuha si kukuha sila ng damit nanay.
Papatingin daw ng damit daw.
Pili po din eh, oh.
Oo, ito ko na
Ala, ala.
Hmm, pili. Pili, pili po kayo ng maaari, oh.
Parang wala diyang swimsuit eh.
Ano naman ang T-shirt lang, kuya.
<laughs> Naay, ay, naay po, ilog oh.
Ay.
Biro lang po.
Nanay ako ay pili mo.
Ano pipili ko sa iyo?
Yung pinakamaganda.
Yung pan-sexy, yung pan-sexy.
Isa pa, kuya.
Ayan nanay, bagay kay nanay oh.
Ano ba to?
Kortina.
Ano ko ikakasal?
Bakit Martina?
Ay, hindi, pang ano ata to, parang ay, bestida nanay.
Ay, pantulog.
Ayan oh. Bagay.
Oh, saan ba bahay mo po?
Ay.
Hindi, pupuntahan namin yun. <laughs> Nagulat pati ano.
Ayan oh, maganda oh, short, salwal.
Oh, shit.
Na yan. Walang tali.
<laughs> Tana! Ano, okay na ho. Pag hindi, pag wala pa mapili, pag hindi naman napili, doon sa kabilang bahay naman.
Ay, ito, papiliin pa Utoy siya. Ito bagay kay Utoy. Utoy, bagay sa iyo oh.
At gusto, oh.
Are, Ted Baker, maganda ito.
<laughs>
Ito yung mga, ito, Utoy, bagay ito sa iyo.
Patingin daw.
Yan, mga
Hindi, pag ikaw eh, mga kakasal, ah, kakasalan bang?
Kuya, bakit na may ganun? Pahingi din ako.
Nang ano po?
Ito po bahay ko.
Oo, na, oh.
Oh, meron po. Ano po?
Ari po, oh, yan.
Ari Ted Baker London. Oh. Ito po yung mga nakuha ko sa Kuwait. Ang ganda nito.
Sinong... Utoy, baka bagay sa iyo.
<laughs> Ayaw.
Ah, ay maganda ito.
Ay, kay Ina.
Pwede po sa, sa asawa mo po.
Ayoko. Thank you po.
Oh, yung maganda po yung pulong yan.
O, ano, okay na.
Eh, hindi ko na ginagamit.
Kompleto na, ano, yung may bahay yun, oh.
Nabigyan na po yung lahat ng bahay po.
Oo, meron na. Meron na, ano.
Ayan, maganda po yan.
Doon po, nakatira po doon. Wala pa.
Ayan, magandang pang ano.
Ay, meron na, may, anak ka ba na asyong? Meron na dun, may naibigay na isa.
Oo.
Yun, nakainod.
Oo, oo, dali. Aring bahay na, meron na.
Meron na daw.
Oo, tara. Oo, tara, okay.
Ayun po kuya, yung sa kapatid ko, nasa ospital lang.
Ay, bibigay, papasukan po namin dun.
Ah, bibigyan po. Isasabit na lang po namin, tita, sa pinto. May mustasa na ba ito lahat? Meron na.
Wala pa po kaming mustasa.
Ah, wala pa ba?
Hindi niyo po ako binigyan, ito lang.
<laughs>
Sarap po yung ginataan.
Oo, oh, ginataan po.
Thank you po.
Kayo po may mustasa na nini.
Meron na po.
Kayo po, nini.
Salamat po.
Sama-sama ba kayo? Ah, sige. Isabit mo, Utoy. Utoy, ikaw na ang bahala. Isabit mo to sa pinto.
Dito na.
Tsaka iwanan mo ng pitse at mustasa.
Oo. <laughs>
Kala ko naman kung sino yung artista na yung dumating.
Ah.
Ay, siya mo.
<laughs>
Mukha lang ka, no?
Pwede ba, Utoy, ditong mag-ano?
Magkano po ba?
Ano nga bang barangay ang nakakasakop dito?
Bagyo.
Ay, sige. Kasi gusto nilang magpaano dito ba, yung Orient? Yung nagbigay nito, niyang mga damit, gusto magpa-orient ba? Kung bakit tatanungin sila kung sila nagsisimba, basta, basta gusto nilang mag-ano ba?
Ay, oo. Pwede rin, o, tara.
Papa-orientation.
O, eh, ano, awan ko, basta, Utoy. Utoy, bigay yung...
Dinis, ako ba?
Oo, yan. Tsaka mustasa. Mustasa nini. Ay, meron na ba, Utoy?
Oo, oh, meron na. Tata rin, mustasa.
Ano ba yung Utoy ilog ng Bagyo?
Ah.
Oh.
Kapatid ba rin ano, nung kanina?
Hindi.
Oo, hindi ka, no?
Sige, nini. Toy. Sige, Toy.
Saan pa ba hindi?
Ay, Utoy, meron pa pala din sa kabila.
Bahay pa pala dun.
Dalawa pala yun. Lalagyan na lang namin nini yung pinto.
Pwede na.
Ah, ay, sige. Oo. Ah, dalawa nga pala ang bahay, Utoy.
Utoy, yung ba nakatira din?
Ni Kuya kay Kuya Glenn po yung bahay.
Kay Glenn Barry. Ay, nabigyan na rin, oh, kay Glenn.
Parang may umano doon. Ano kaya yun?
Saan ba ang pinto? Dini daw ang pinto, dini.
Cobra.
Dini pala ang pinto.
Parang may cobra.
Dini ang pinto.
Ah, sa pinto.
Dini. Sila Glenn Mark.
Ah, di ni pala sa kabila. Utoy, oh. Si Glenn ba'y ano ni Paul?
Oo. Oh.
Ah, yun na nga. Utoy, tsaka mustasa. Oh, damihan mo, Utoy. Dalawa. Mm.
Uuwi naman siguro yun, ano, ito eh.
Ay, di ko lang alam po yung gawa. Nasa trese sila ngayon.
Ah, ariyan kay tita, ano. Ano ka, palagay mo uuwi, hindi. Ilang araw silang uuwi? Mga dalawang araw narito naman, hanggang bukas.
Eh, habilin na lang natin kay Janelle.
Oo.
Hanggang bukas.
Hanggang bukas na dito na.
Ay, pala naman, hindi naman ito masisira. Ano?
Ay, ayun pala, oh. Nini. Kaya ba'y kapatid mo ba ito? Ay, ayun, Nini. Ibigay mo nga. Ay, ito.
Pasuyo.
Nini, ikaw lang ano. Utoy, napasok ka na ba, Utoy? Ay, ilang taon ka na ikaw?
Lima po.
Ah, hindi pa ano. Utoy, bigay mo mustasa.
Si, si Coco, eh, yung pala si Coco eh.
Thank you po.
Hindi oh.
Hapon po, mga kain.
Eh, bigyan mo sa utoy. Utoy, baka pipili sila ng damit pala na pinaglima.
Ayun pala.
Nini, baka gusto niyo yung damit na kaya lang ay second hand yan.
Gusto pa ba ninyo nung yun oh. Ah, ate, ano, ano po, ari oh.
O titi mo nga, baka gusto ng damit utoy.
Tapos ari po, picture yun. Tatay. Pili po ka ng damit.
Nini, pili ka. Baka may magugustuhan ka. Yan. Utoy, bigyan mo mustasa.
Bigyan mo ito.
Mustasa.
Pareho, pang ulamin.
Ah, si kuya. Saan niya ba kita nakikita, kuya? Ikaw.
Yan, sa baka sa labasan.
Kaya nga. Ikaw ba nakakapamaupa kay tatay dati? Alex. Kilala mo tatay Alex? Andong.
Ah!
Sa Puok. Parang kinakakapagtabas dati dun, ano?
Tubigan.
Opo.
Ay kami nga, kasama ko si parang Burle.
Ay, yun nga. Parang kilala po kita. Ito po, tatay. Yan. Ilan pa pamilya po ba diyan po?
Eh, eh yung anak ko yun nandun sa ano, Kinsig.
Oh.
Dadala ko na lang.
Ay, sige po.
Kinsig.
Ay, ilan ang bahay pa po din eh?
Hindi meron din dyan sa kabila. Hagit din yung bag.
Ay, sige po. Dala mo na lang po yung anak mo po. Mga kaisan, si pinsan na po talaga ang pinag-ano ko po. Pinamahala at saka si Utoy.
Tara.
Tataw eh!
<laughs> Asong itim pa pala.
<laughs> Oh, katakot eh.
Nakakatakot naman. Aso ko.
Tabi po. Kami po'y tatawid laang din sa gitna. At galing tapos na po kami sa kabila. Yan, nakompleto na po namin yung bahay. Sobra.
Ara ko yung mga sobra. Eh, tara.
Oh, ito po. Kompleto na po doon sa kabila.
Na yung ating guide.
Saan po ito? May bahay pa dyan sa kabila. Tatawid laang po kami dito.
Dito ba talaga ito daan? Wala ba ibang pwedeng maging daan?
Kung bakit tayo, kayo ba ito itubong tayabasin o ano? Ah, kung bakit dito na lang talaga kayo tumira, ano?
Dito na lumaki, ano?
Wala nagpaparamdam mo dito, wala ano?
Kadalasan ngayon.
Oh, anong mga experience niyo dito?
Ano naramdaman mo? Wala sing bata nga.
Ano, nakakita lang ng mumu.
Ano?
Mga na, mumong pa ano, mga bata.
Hindi. Kadalasan kung ano-ano lang nakikita ko dito.
Isang kisap mata lang ano.
Nakakakita ka rin nga dito. Come on.
Ano niya ano? Ang hirap ata.
Anong, ay, meron nga pala ano. May kiraan po. Dito, dito ito merong ano ah, yung bang sirena naka, do sa pinakang,
Alam niyo pala yun.
Doon sa, kuya, sa may unahan doon.
pinakang kabaong, sirena.
Doon, doon sa may unahan doon.
Ay, titingnan natin mamaya.
Ay, pagbalik, i-guide niyo kainsan.
Nasakit ang ulo ko eh.
Ha?
Nasakit ang ulo ko.
Pero ano po?
Pero usog. Baka ito butas-butas na yung ganun. Nakuha na yung laman.
Pinapalipat din.
Ah, pinapalipat ito eh. Pero may mga buto pa rin ano. Buti, bigyan mo nga.
Ay, ito, pang
Panggisa po.
Panggisa po.
Yung vlogger are, si ano, Kainsan.
Oo, aba ay manunod pa.
Oo.
Na, na nga.
Ah, manono.
Mapanood ko yan.
Oh, manonood pala si kuya.
Salamat kuya.
Ilan po ba kayo?
Oy, kuya, oy.
Kasya na po ba yan?
Nanonood pala si kuya.
Oo, ari.
Vlogger are.
Oo, yan.
Oo, sa ay, kuya.
Tapos po kayo pumili din eh.
<laughs>
Oh. Mga followers nga pala, ari. Salamat po na marami.
Salamat kuya. Ah, pangalan mo kuya?
Ryan.
Eh, Kuya Ryan. Hmm.
Ari po, baka may mapipili ka din eh.
Kuya Ryan. Yan, mga kaisang, katapos lang po namin ano. Ah, uh, mamigay po. Sasamahan daw po tayo ni Utoy doon sa ano.
Papuntang Sirena.
Sirena. Ba't kaya Sirena ang nakalagay ano doon?
Eh, yun po yata yung gusto nung mayari. Yung sinabihan.
Ah, ay sa bagay ano.
Ah, kanya-kanyang design lang.
Hmm.
Pag ako namatay ay ano, ay ano ko ay wag naman sana. Hindi pa ngayon. YouTube, pwedeng ilagay ano, pinakabaong ano.
Ah, di pwede rin. Oo.
Depende naman po sa pag...
Sa gusto.
Sa request ano.
Hmm?
Yung gusto ko yung ayaw ko, paano mo malalaman?
Tapos ilalagay mo yung pangalan, tapos isi-search nila sa YouTube. Oh, ito pala yun.
Ay, pwede rin nga.
Ano?
Ano?
Sabi, ay ito pala yun, oh.
Pwede rin.
Kasi minsan, yung may mga pangalan sa ganito, sinisearch ko sa F B eh.
Oo.
Oo. Kung bakit namatay ay ganon, sinisearch ko minsan ah.
<laughs> Oo.
Nung tayo pumunta dito, sabi ko, ay, ito pala eh. Ay, ito.
Yun yung buhay niya, ano.
Dito na yung Sirena.
Ayun na, yung bandilaw.
Saan yung sirena utoy?
Yun, wari ko yung dilaw. Ay, ito pa ba yun?
Ay, siya nga, ano.
Yan ba? Ang sirena.
Yan, oh, sirena.
Ay, siya nga pala, ano.
Tao, pero sirena, ano to eh.
Tapos tayong kalahati.
Siya nga. Saan pwede pumasok ko to? Din eh.
Hmm, kahit saan na po daan.
Ah, ito mga kaisa yung sirena, oh. Ito po, oh.
nineteen forty-six.
Baka ito yung request po nung may-ari. Pasintabi po.
Mm.
Ito po, oh. Sire, ah, tao. Tapos, isda pala. Sirena nga.
Ay, parang design lang. Hindi naman siya yung tunay na ano, ano.
Hmm.
Ito yung nagtrending kasi ito. Napanood ko dati ito. Ito nagtrending to sa Facebook. May dumayo dito taga Manila ata yun. Iwan ko taga saan yun.
Ay, ito yung inilibing. Siya yung tao na ano, siguro yung request ng kapamilya.
Si, nirequest.
Hmm.
Siguro ni-request ng kapamilya. Siguro o request niya yung bago mamatay. Ano ka sa, ay, ano ka sa idea mo?
Siguro.
Ano ito eh?
Ay, sa idea ko yan, no? Baka i-request na niya yan.
Oo.
Ah, bago pa lang mamatay.
Hmm. Eh, depende naman yun.
Oo.
nineteen forty-six ito eh. Ilang taon kaya?
Eh, nineteen twenty-three yung isa.
Ah, nineteen twenty-three.
nineteen twenty-three?
Ay, ilang taon na yun? Eh, minus mga ito eh. twenty twenty-five. Baka ito isa sa pinakamayaman sa Tayabas nung araw to mo.
Ang grande yung kanyang ano.
O kaya eh, o,
nineteen ano nga? nineteen ano ito eh? nineteen twenty-three.
nineteen twenty-three.
o kaya naging mayor siya o ano nung araw.
Oo, hindi rin eh. Haka din po namin na kumbaga wala, hindi rin namin masagot yung mga itatanong po.
Mm.
Minus twenty twenty-five.
Oo.
Hmm.
Hulaan mo sa palagay mo. Mahigit isang daan.
Mga hundred, hundred twenty-eight.
hundred thirty, hundred.
Ah, hindi.
one hundred two lang.
one hundred two, mga ganun nga, one hundred two.
Hindi.
one hundred twenty-three, one hundred two na.
Yung tulay natin ay eighteen oh one eh, yung tulay doon sa amin, eighteen oh one.
eighteen oh one, eighteen oh one, two twenty-four.
Ha?
nineteen oh one. nine, eighteen oh
eighteen, eighteen oh one.
Kung anong yung lapida na nakita namin doon sa simbahan natin eh.
nineteen, eighteen oh one
eighteen oh one. eighteen oh one na na to eh.
Hmm.
minus twenty.
Yung lapida rin natin sa simbahan dati malaki.
two hundred twenty-four taon na nga.
Oo, nung unang panahon pa, ang tagal. O ito, may bago kang negosyo.
Oo nga, nagkanegosyo na po ako din ay.
Kita mo ang pangalan.
Oh.
Ison.
Ison Lapida.
Ang
Nagkaroon, nagkaroon na pati ako ng negosyo ay. <laughs> Ah, ah, Ison.
Ison Lapida. Paano po yung ano, ang pangalan niya Jason, ang nickname Ison.
Yan, na nagkaroon na pati ako negosyo din ay.
Ison Lapida. Ayan oh, magpagawa po kayo kay na kuya. Kay Tokayo.
<laughs> Kapakala ko pa man di ayos na ka, ano?
Dito ito gumagawa dito. Doon nakaturo ah.
Ayun pa yun sa dulo. Ison yun nga, oh.
Ah, doon gumagawa. Ah, may bahay pa doon.
Lapida na ito. Ah, oo.
Are pala ito yung highway, highway na pala are.
Oh, yan. Highway na po. Palabas na po, are.
Palabas na po kami mga kaisan. Yan, kabis pa rin. Maraming salamat.
Yan, salamat po sa ating lahat.
Oh, at sa inyong lahat.
Okay na po. Goods na.
At yan mga kaisan, maraming maraming salamat po. At saka sa nagbigay ng towel, uh, hindi ko na po babanggitin. Uh, si God na po ang bahala sa inyo. Maraming maraming salamat po.
Yan, ingat po ang lahat.
Ayan. Sa inyong lahat po. Bye bye po. Yan. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Tara utoy.